Po sa inyong lahat, mga kaparokya at mga deboto ni Inang Peña. Magandang gabi po. Narinig po natin sa ating ebanghelyo, silang lahat ay tuturuan ng Diyos. Ang bawat nakikinig sa Ama at natututo ay lalapit sa akin. Silang lahat tuturuan ng Diyos. At ito pong mga kataga na ito sa ating ebanghelyo ay nagkatotoo mula sa pahayag sa gawa ng mga apostol. No, narinig po natin sa unang pagbasa si Felipe at yung pakikipagtagpo niya sa isang Ethiopian eunucho, no? Ethiopian eunuch. Ito po ay kwento o salaysay na nagpapatunay sa atin nakarating at nakaabot ang mabuting balita sa iba't ibang panig ng mundo. At ito naman po ang layunin ng ating Panginoon, na bawat isa, hindi lamang ang mga Hudyo, ay makarinig ng mabuting balita. Ano po yung matututunan natin bilang bayan ng Diyos dito sa engkwentro sa pagitan ng Ethiopian eunucho at ni Felipe? Una po, tinuturuan po tayo na bilang mga tao, likas sa atin na magsaliksik. Man is a searcher. Nagsasaliksik, naghahanap ng katotohanan. At itong Ethiopian eunucho ay talagang sa kanyang hangarin na matanto ang katotohanan, siya po ay naglakbay, no, patungo sa Jerusalem. He took trouble in order to travel in pilgrimage to Jerusalem just so he could encounter the truth. At hindi po siya pinagkaitan ng Panginoon. Tandaan po natin mga kapatid, no, nandun sa bawat isa sa ating puso, yung hangarin na alamin kung ano yung katotohanan. Yun lamang po, nagpapadala tayo doon sa mga nagpapanggap na katotohanan. Kaya po, mag-ingat po tayo ha, ilang araw na lang bago ang halalan, marami pong nagpapanggap na sila ay nagdadala ng katotohanan at baka maaring madala tayo doon at magkamali po tayo sa pagboto, no? Kilatising mabuti, sino sa kanila ang nagdadala ng katotohanan? At sino sa kanila ang tunay na maghahatid ng pag-asa, hindi pag-asang maglalahong bula, Dahil puro pangakong mapapako lamang. Sa atin pong pananampalataya, sa paglalakbay natin sa buhay pananampalataya, mayroon din tayong mga katotohanan na nais matuklasan tungkol sa ating sarili, tungkol sa ating pananampalatayang Katoliko, at kinakailangan po nating magsaliksik. Kailangan nating pakinggan yung mga tanong sa ating puso, yung mga pagdududa minsan, hindi po masama. Kapag tayo po ay nagtatanong at nagdududa, kailangan po natin itong pakinggan sapagkat ito po'y mga bagay na nag-aantay o naghahanap ng higit na pag-unawa. Nakakita na po kayo ng uwak? Uwak. Yung ibon po, ibon na kulay itim. Nakakita na po kayo? Okay. Alam po ninyo, yung mga uwak, no, natutunan ko po sa National Geographic, kapag sila daw po ay mayroong nararamdamang masama sa kanilang katawan, no? Nanghihina, o kaya ay siguro nahihilo, may hindi maganda sa kanilang katawan. Ang ginagawa po ng mga uwak ay naghahanap po sila ng mga pulumpon ng lupa o yung mga may pinagbabahayan ng langgam. At hinahayaan nila yung kanilang sarili na kagatin o di naman putaktihin kasi putakti, iba naman yung putakti sa langgam, ano? Yung hinahayaan po nila na kalipumpunan sila ng langgam at kagat-kagatin. Bakit yon? Masokista ba yung mga uwak? <laughs> Ang sabi po ng mga eksperto, ginagawa yon ng mga uwak upang sa pagkagat sa kanila ng langgam, mayroong nalalabas na mga enzyme o chemical yung kagat ng langgam na nagpapabuti sa kanilang pangangatawan. At yung mga nararanasan po nating tanong sa buhay, yung mga agam-agam natin minsan, yung mga paglilinaw na nais nating mangyari sa ating buhay, ay nakakatulong po sa ating pananampalataya. And therefore, we should entertain those thoughts. We should entertain those questions. We should entertain doubts. Dahil sa pamamagitan po ng mga ito, higit na pinalalalim, higit tayong binibigyan ng pang-unawa sa ating pananampalataya kung tayo ay maghahanap at magsasaliksik ng kasagutan.
At harinawa, pumupunta po tayo dun sa tamang source o pagkukunan ng tamang sagot o impormasyon. Bawat isa po sa atin, nasa ating puso, ang isang pusong nananaliksik. Ang tanong, pinakikinggan po ba natin ang pusong ito nang sa gayon ay matuntong natin ang katotohanan? Sana po tularan natin yung Ethiopyong eunuko sa ating pagbasa. Pangalawa po na katotohanan ay tanggapin po natin na bilang tao, mayroong limitasyon yung ating pangunawa. Man has a limited understanding. Limitado po ang ating pangunawa, kaya kailangan natin ang paggabay ng ibang tao. Hindi lahat kaya nating maunawaan ng tayo lamang o kung nakasalalay lamang ang lahat sa ating sariling pangunawa. Hindi po nakakababa ng pagkatao kapag inaamin natin na hindi natin alam. Kahit po kaming mga pari, hindi po namin alam lahat. Mukha lang po. Pero handa rin kaming aminin kapag yung tanong ay hindi namin kayang sagutin o wala pa kaming maisasagot sa mga tanong na ito. Kaya po bilang mga nagsasaliksik at naghahanap ng katotohanan at bilang mga taong mayroong limitadong pangunawa, kailangan po natin ang tulong ng iba upang makahantong tayo sa tamang sagot. Do not be afraid to ask question. Minsan po yung mga matatanda nagagalit sa mga bata kapag matanong. Dapat nga po matuwa tayo kapag matanong ang mga bata. Sasabihin natin minsan, ang dami mong tanong. Pero alam po niyo yung pagtatanong ay tanda ng pagiging curious o pagiging inquisitive, no? Yung naghahangad o naghahanap, nagsasaliksik ng kaalaman. At dapat po tayong maging handa o maging bukas sa mga tanong na iyon. Minsan, yung aking pamangkin ay mayroong tinanong sa kanyang mga magulang, no? At nung nagkita po kami nung aking pamangkin, no, sabi niya, Ninong, Ninong Pads, lahat ba alam ng pari? Sabi ko, bakit mo tinatanong yan? Hindi lahat alam ng pari. Eh kasi sabi ni na mami at daddy, itanong ko daw sa iyo.
Dahil hindi alam kung paanong sasagutin, no? Binabaling sa iba. Sana po tayo din sa ating sariling pamamaraan ay magkaroon ng hangarin na magsaliksik. Para nang sa gayon din, kung hindi man natin alam, hindi rin natin iaasa lahat sa iba ang kasagutan. Nadadagdagan din yung ating kaalaman kung tayo rin ay magsasaliksik. Kasi po, lalong-lalo na ngayon sa social media, hindi po lahat ng naroon ay kapani-paniwala. Mukha lang kapani-paniwala. Kaya dapat tayong mag-ingat kasi pwede tayong ipahamak ng pinaniniwalaan natin. Mga kapatid, sa ating unang pagbasa, kinakitaan yung Ethiopyong eunuko ng kanyang pagkauhaw at pagkagutom sa kaalaman at sa katotohanan. Pagkauhaw at pagkagutom sa salita ng Diyos. Kaya sa ating pananampalataya, isa sa ating sa susi upang tayo ay magkaroon ng kaalaman ay yung ating pagdinilay, pakikinig at pagbulay-bulay sa salita ng Diyos. Sa ating unang pagbasa, <clears throat> pinakinggan ng eunuko ang paliwanag ni Felipe tungkol sa mga salita mula kay Propeta Isaías. Naging bukas ang eunuko sa pagpapaliwanag, sa pagsasalaysay ni Felipe at kung paano niya naunawaan ang salita ng Diyos. Kaya ang pagpapaliwanag na ito ay nakatulong sa kanya upang siya ay maliwanagan. Even if we have a limited understanding through the help of people who are more knowledgeable, it can lead us to a form of enlightenment. So do not be afraid to ask help. Kasi po, yung sarili nating minsang paghuhusga sa mga nangyayari sa ating buhay ay maaaring humantong sa maling desisyon kasi kung ang pinakikinggan lamang natin ay yung kung ano yung nais nating marinig. Subalit kung magtatanong tayo sa iba na higit na maaaring nakakaalam, maaaring dalhin tayo ng taong ito sa higit na pagkilatis sa kung ano yung nasa ating harapan. At yung pangatlo po, tandaan din po natin na tayo po ay sumusuko sa harap ng katotohanan. We surrender to the truth. And especially if we have found the joy in having discovered the truth. Ito po yung naramdaman ng Ethiopyong eunuko sa ating unang pagbasa. Nang matagpuan niya ang katotohanan, siya ay naniwala, sumampalataya ng buong puso.
Sumasampalataya ako na si Hesukristo ang anak ng Diyos at siya ay nagpabautismo. Nang matagpuan niya po ang Diyos mula sa karanasang iyon, sa kanyang pakikitagpo kay Felipe, nagpatuloy ang eunuko sa kanyang paglalakbay ng tuwang-tuwa dahil nasumpungan niya ang katotohanan at ang kaligtasan. Habang natagpuan ang Diyos, nagpatuloy ang eunuko sa kanyang paglalakbay. Mga kapatid, sa pamamagitan po ng pagpapaliwanag ni Felipe, sa pamamagitan ng pagtanggap ni Felipe sa dayuhang ito, sa pamamagitan ng pakikitungo ni Felipe sa dayuhan, ay nahimok niya ang Ethiopyong eunuko sa pagbabagong buhay, sa paghigit na pagkilala sa Panginoong Hesus. Mga kapatid, minsan po, hindi naman mahalaga kung ano yung pwede nating masabi para magkaroon tayo ng kaibigan o kaya ay magkaroon tayo ng mga bagong kasapi sa pamayanan. Hindi po nakasalalay kung ano yung masasabi natin. Minsan ang hinahanap lamang po ng mga tao ay kung paano natin sila itinuring, kung paano tayo nakitungo sa kanila, kung paano tayo nakipagkapwa. At yung pamamaraan natin ng pakikitungo sa kanila ay kadalasan nagiging sapat na upang mapabilang sila sa ating pamayanan o sa ating organisasyon. It is not what we say, but how we treat them that invites them or attracts them to be part of us. Kaya sana po, ito rin po yung hamon sa atin bilang mga deboto at nagmamahal kay Inang Peña. No, sana po sa pamamagitan ng ating pamumuhay, sana po sa pamamagitan ng ating mga nasasambit, sa pamamagitan ng ating pakikitungo sa ating kapwa, ay ang tunay na pinahayag natin ay ang Panginoong Diyos na namamayani sa ating buhay. Makikita nila kung sino ang namamayani sa ating buhay sa pamamagitan po ng ating pananalita at sa ating pamamaraan ng pakikipagkapwa. At minsan, no, ito yung naghigit na nagpaparami sa ating pamayanan. Hindi yung kung ano yung nasasabi natin o yung tinuturo natin, kundi kung ano yung nakikita sa ating pamumuhay.
Mga kapatid, sa ating pong patuloy na pagnonobena ay sana po ay higit nating matagpuan na ang pinagmumulan ng ating pag-asa ay walang iba kundi ang Panginoong Hesus na muling nabuhay. Siya ang pinagmumulan ng ating lakas, siya ang pinagmumulan ng ating karunungan, sa Kanya nagmumula ang lahat ng mabubuti at dakilang bagay na kailangan natin sa ating buhay. Kung si Inang Peña, ang ating mahal na ina, ay pinagbubukalan ng pag-asa, ito ay dahil ang kanyang pag-asa ay nagmumula sa kanyang anak na muling nabuhay. May dahilan upang umasa sapagkat ang Panginoon ay mapagkakatiwalaan. Bilang mga deboto, makikita po ang ating kahulugan ng ating pagmamahal at pagdedebosyon kung sa ating buhay ay magiging instrumento din tayo ng pag-asa para sa iba, lalong-lalo na sa ating mga kapwa na naghihikahos at dukha. Hilingin po natin ang pamamatnubay na sa ating pamimintuho sa mahal na Inang Peña ay magbukal din sa atin ang pag-asang ito at tayong lahat na nagmamahal sa Kanya ay maging daluyan din ng pag-asa para sa iba. Amen.